Magandang araw po sa ating lahat. Shout out sa ating lahat ng ating subscribers at viewers. Ayan, at nakapag-harvest na po tayo ng palay dito sa farm. At hindi ko na nga po ito ginawa ng content. Hello, good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel. Today is October sixth, twenty twenty-three at tayo pa rin bantay dito sa farm. Uh, bali solo natin sa mga oras na ito dahil gumawa si mother ko ng feeds dun sa bahay kasi halos ubos na po yung nakastock natin dito. For the update sa mga alaga natin, malalakas na nga talaga sila. Ayan, nakal- nakalabas na. Ayan. Oh, iwan ko kung kita niyo. Basta nakalabas na yung isa. Yeah! <laughs> Bait-bait. Lumabas ka na.
So, sa nagamit ko pong gamot dito sa mga alaga nating itik as of ngayon, October six, twenty twenty-three ay meron na po tayong, nakapagbigay na po ako ng tatlong Protolite solution. Na iwala ko na isang bote niyan. Basta tatlong Protolite solution po yung naipainom ko sa kanila. Ito po ay vitamins. Itong uh, Robistrip antibiotic po ito. Ayan, continuous po yung paggamit ko hanggang ngayon. So, nakailang bote na ako. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung isa dito may laman pa. Ito, bagong bukas ko pa lang to. Lima na yung napapaubos natin. Lima na po yung napapaubos natin sa Robistrip. At nakapagpaubos na po ako ng isang kilong dextrose. Yung isa, dito pa yung laman niya. Yan. As of na continuous pa rin po yung paglalagay ko. Ayan. Robistrip yung laman yan kasi may kulay. Kulay green. Green. <laughs> Yung tubig pag nalalagyan po natin ng Robistrip. So, ang isang bote po nito dito sa amin probinsya ay one hundred thirty. Ito, one hundred eighty ang bili ko ng two hundred fifty milliliters. Ito, hindi ko na alam kung magkano yung bili ni mother kasi sila yung bumili. Ito sa bayan namin, nasa one hundred thirty pesos. So, sa napakain naman po naming feeds as of ngayon, October six, twenty twenty-three ay nakaubos na po kami ng eleven sacks. Ayan, eleven. Yung eleven na yon, yung, yung laman ng lagay ng pagkain nila, ayan na lang yun. Magre-replenish na po ako kasi halos wala na rin pong laman. So, sa day one nila, konti pa lang sila kumain. Sa day two, ganun pa rin. Nung nag-day three sila, naging mas matakaw na. Day three hanggang ngayon, matakaw na sila kumain. Habang lumalaki ang itik, ay lumalakas naman sila kumain. Doon mo naman makikita na ah, lumalaki din yung ano nila, yung, yung lalamunan nila. Kasi mas tumatakaw silang kumain.
At nakikita mo rin naman yung improvement. Kaso itong mga nakuha naming seho ay napakaraming puti. Yung dilaw na yan, yung nakikita niyo pong mga dilaw na yan, paglaki po nila ay kulay puti. Kulay puti po yan. So, ang total heads na bilang nito ay almost five thousand heads. three five, five thousand five hundred heads. Mayroon na po kaming mortality na four hundred. So, nasa five K mahigit na lang po ito. two hundred sa lalaki, dalawang daan din daw sa babae. Pero hindi po yun, ah, dapat nating isipin, mga kakabsat, kung nagkakaroon tayo ng mortality dahil parte po yun ng pag-aalaga natin ng seho ang magkaroon po ng mortality habang sila ay lumalaki. As of today, mayroon pa po akong nakuha na tatlo sa lalaki at isa dito sa babaeng inaalagaan natin na mortality. Yan. Para sa mga nagbabalak mag-alaga ng seho, kailangan ay mayroon po kayong matibay na kalooban at katatagan dahil pwede kayong maupay sa mga nakikita nyong namamatay dahil ang bawat ulo ng nawawala sa atin ay may value. Subalit, hindi dapat tayo doon mag-focus, kundi mag-focus tayo sa mga nabuhay na alaga natin at yun ang pagtuunan po natin ng pansin. Dahil gaya nga po ng sabi ko, parte po ng pag-aalaga natin ang malagasan at magkaroon ng mortality.
Pansin.
At kahit papaano sa panunood ng vlog kong ito ay nagkakaroon na po kayo ng idea sa pagtahak ng ganitong negosyo. Bye and thank you for watching!